Honda TMX 125 at Bajaj CT 125. Itong dalawang motor na to ang ginawa natin ng comparison video ilang buwan na rin ang nakalipas. At maraming mga komento, negatibo, positibo, ang nababasa natin sa ating comment section. At sa vlog na to, yun yung ating pag-uusapan. Yung mga komento, mga reaction nila tungkol dito sa dalawang motor na ito. Itong Bajaj CT 125 at Honda TMX 125.
It's not a game, it's a rage thing.
Bago tayo magsimula, itong dalawang motor na ito ay parehong 125cc pan-tricycle model. Itong TMX 125 is naka-overhead valve, samantalang itong Bajaj CT 125 is naka-single overhead cam. Isang push rod engine laban dito sa naka-chain drive engine. At simulan natin sa komento ni Patrick Lastimoso. Naka-TMX ako at dating naka-Bajaj. Nagsisi ako, mahina chassis ng TMX 125. Napakahina. Naputol yung akin, walang history ng bangga, awit talaga, panghakot ko lang ng tubig, sim sa Bajaj ko. At ayon naman kay Fireman, CT 100 ko, 2009 model, till now, smooth pa din manakbo. Never pang nagalaw ang makina, nakapakatipid sa gas at reliable pa. Alaga lang sa oil, tatagal ang makina kahit ano namang klase ng brand, basta maalaga ka. So tama nga naman sinasabi ni Fireman. Kahit anong klase pa yan ng motor, kahit anong brand pa yan ng motor, basta malaga ka sa paggamit ng motor, sinusunod mo yung PM schedule mo, ay maiiwasan mo yung mga aberya sa daan. At ayon naman kay Mark Japit Pagado, mahina at madaling masira yung Bajaj motor ng Bombay. Iba yung push rod, mas malakas, matibay, TMX pa rin. At ayon naman kay Al Gadiano, Honda matakaw sa gas tapos naglilik yung makina, naglalabasan yung langis. At ayon naman kay Kuya Boy, tinipid ang pisa ng TMX. Yung kapatid ko, TMX, brand new, wala pang 1 year, nakailang tune up na. At ayon kay Jake Notobo, bakit ang Bombay nagpapautang puro naka-Honda, ba't ayaw nila tangkilikin sarili nilang gawa na Bajaj? Ang gaya rin sa atin yan, Paps. E tayo nga, hindi natin tinakilik yung sariling atin eh. Alam nyo ba na merong Philippine Motorcycle Resource? Yung meron sila mga motor na binibenta dito sa atin, pero hindi natin tinangkilik, hindi natin binibili, hindi natin sinuportahan. Gusto natin yung mga Japanese brand, Honda, Suzuki, Kawasaki, Bajaj, Ano pa yung mga brand ng mga motor yung tinangkilik natin over dun sa ating sariling gawa, yung Philippine Motorcycle Resource. Meron yan dati pero ngayon wala na. Wala na sa market yung Philippine Motorcycle Resource, dati meron yan. At ayon naman kay Lizzie King, pag bininta mo Bajaj mo, walang bibili. Pag bininta mo TMX mo, maraming bibili. Actually, kaisla, nakadepende yan kung saan lugar mo ibinibinta yung produkto mo. Halimbawa, TMX ba or Bajaj ba or kahit anong motor na ibinibinta mo, dapat ibinta mo kung saan maraming interesado doon sa produkto mo. Halimbawa, dito sa amin, sa lugar namin, sold out lahat ng kuan dito, Bajaj, kasi karamihan ng mga tao dito ay gumagamit ng Bajaj at interesado sila sa motor na Bajaj, kaya maraming bumibili ng Bajaj. It's simple as that, kaisla. Sa pagdating sa pagbinta ng produkto, dapat doon ka sa lugar kung saan maraming interesado sa produkto mo para yung produkto mo ay mahahalin, mabibinta yan, masold out yung produkto mo. Ganun lang yung kasimple. Ganun lang yung logic niyan sa pagbibinta. Hanapin mo yung pumunta ka sa lugar kung saan interesado yung mga tao doon sa produkto mo. Huwag doon sa lugar kung saan hindi kilala yung produkto mo, hindi interesado yung tao sa produkto mo kasi lalalangawin ka talaga yan. At sa komento naman ni Vlog Spesen, TMX Alpha ako, mas pogi kaysa Bajaj, parang puyos mukha ng Bajaj. At ayon naman kay Bayan ni Donkey, Bajaj matipid at kamukha pa ni Vegeta sa Dragon Ball Z. At ayon naman kay Onin the Explorer, Bajaj 125 Vis for tricycle. At ayon naman sa akin, kung ito yung dalawang motor ang pinagpipilian mo, kung alin ang kukunin mo, ang masasabi ko lang, kapag nag-Bajaj 125 ka, ito ay naka single overhead cam. Mas maganda yung engine response nito, mas matipid sa fuel consumption, mas maganda yung power delivery, yung RPM kuan niya, mas malakas yung Bajaj CT 125, at yung kanyang gearing is naka 5 speed na rin at maganda yung kuan nito, dulo. At kung gusto naman yung TMX 125, ito ay naka overhead valve. So aasahan natin na matibay ito, malakas ang kanyang engine kasi na ito ay naka overhead valve or naka push rod engine. Kahit anong kargada ang ipapahatak mo dito ay kayang-kaya ni overhead valve or push rod engine. Kaya nga ito ang legendary na mga motor at kadalasan ng mga China model na motor ay gamit is push rod kasi nga matitibay talaga yung mga push rod engine. Kaso nga lang, wala tong dulo. Hindi kagaya sa ito sa Bajaj CT 125 na yung kanyang torque and power is constant ba, ng kanang balance ba yung torque and power nito kasi naka ito nga is naka timing chain na at mas tahimik yung kanyang engine compared dun sa TMX 125 kasi nakakuha yun eh, full strada. Asahan natin yung mga lagitik-lagitik na ng ingay mo, maririnig mo dun sa TMX 125. In terms naman sa kanyang disenyo, mas malaki tingnan si Bajaj CT 125 compared dito kay Honda TMX 125. Kung pang sidecar ang hanap mo, I suggest na Bajaj CT 125 kasi matibay kasi yung chassis niya. Tapos yung kanyang engine ay kuwan talaga, hinawakan talaga ng chassis yung engine niya. Unlike dito kay TMX 125 is putol yung kanyang chassis sa kanyang engine. So, mas para sa akin, mas matibay ang chassis ni Bajaj CT 125 over dito kay TMX 125. Kung pan-tricycle yung hanap mo, I recommend kay Bajaj CT 125. Pero kung pang single lang naman yung gusto mo, I recommend dito kay TMX 125 kasi nga maliit si TMX 125, madaling isingit sa traffic. Tapos maganda yung forma nito, classic disenyo ni TMX 125. Yung nga kung pang single lang ang gagamitin mo dito, barakong barako ang dating mo dito sa Honda TMX 125. Classic motorcycle, maganda tingnan. Pero at the end of the day, kaisla, kayo pa rin naman yung mamimili kung alin yung gusto nyo anong pipiliin nyo. Bajaj CT 125 ba kayo or TMX 125 pa? Kung ano man yun ang pipiliin nyo, sulit naman tong dalawang motor na to, itong TMX 125 at Bajaj CT 125. Sa price naman ay hindi magkakalayo, halos magkapareho lang ang price nito, itong TMX 125 at Bajaj CT 125. At hindi ko pala na-mention mga kaisla, itong si Bajaj CT 125 pala is naka dual shock na, so good na to for tricycle usage. Ay samantala si TMX 125 is naka single shock pa. Kung kailangan mo magpa-add on ng shock, kailangan mo pa magpa-add on din ng pagkakabitan ng shock pangalawa. So kailangan mo pa magpa-weld doon sa kanyang chassis. Dito kay Bajaj is naka built-in na, naka-ready na lahat yung gagamitin mo kung pan-tricycle usage yung gagawin mo dito. So that's all for today's vlog, kaisla. Thank you for watching Motor sa Isla. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And don't forget to click the bell button para maging updated ka sa mga future content natin dito sa ating YouTube channel. So once again, this is Motor sa Isla, nagpaimangno na mag-amping kanunay ug higugma ang Ginoo labaw sa tanan. Ride safe always. Peace. Bye-bye.